Yan guys, what's up? At magandang umaga. Welcome back to my channel ulit. Yan guys, January 9. At hila na tayo uli. Araw-araw na uli. Tagal walang gawa ni Poging Castor mga idol mula nung alis ni Kuya Russell, ngayon na lang uli. Kaya layaw na layaw. Ang ugali ni Castor mga idol ay nagtatatakbo pag yung layaw sa unang hakot. Kaya hindi ako nakapag-vlog kanina agad. Hinayaan ko lang siya. Kaya magaan lang yung karga natin. 24 peraso lang. Baka hindi tayo makakadami dahil sobrang hirap ng daan ngayon. Bukod sa maputik ay malalalim na talaga. Ito guys, na ito si Poging Castor. Yan guys, oh. Yeah. Hey! Sikip na yung kanyang pamuntot mga idol. Pamigi. Kaya hindi ko maibaba. Papalitan na natin bukas yung bigay ni Kuya Kulot, ni Tita Olga Pilar. Medyo lumaki pati yung tiyan niya eh. Matagal siyang walang gawa. Laging busog. <laughs> Ayusin mo dyan. Malalim na wari ko dyan. Sige. Yan. Muntik na mga idol. Hindi makabunot. Putik. Isang hakot pa mga idol. Hey! Psst. Hey! Panay ang pangangain naman. Hey! Psst, yeah.
Ayan guys, naka one down na tayo. Yan, 24. Medyo naninibago ang Poging Castor sa tindigan. Medyo nangangalay. <laughs> Pero ayos lang yan. Natural lang yan sa kabayo pag matagal pahinga. Medyo masakit mga idol ang mata ni Poging Castor. Wari ko'y nadali ng pinya kagabi. Dahil yung napag-ulahan ko'y may pinya. Kakaawa naman. Ayan guys, nari guys. Oh, medyo papikit-pikit si Poging Castor. Pero isa lang naman, yung isa hindi. Kakaawa. Hindi ko napansin yung pinya. Kaninang maga ko lang napansin. Apat na puno. Ay, mga idol, nagbubula-bula ang dibdib. <laughs> Medyo malayo din kasi mga idol. Kahapon ay nagsapata tayo mga idol sa huli. Tapos mamaya ay sa una naman, may natanggal na yung sampako. Pero matibay pa naman yan. <clears throat> Mga idol, tara. Kapit pa tayo bago kumain. Kaya pa isa. Maka 80 piraso man lang tayo maghapon. Ayos na yun. Bukas na lang uli. Mga guys, tara, let's go!
Aha. Ah. Pawisan mga idol. Ayan mga idol, 24 uli. Ang lalaki ng gayat mga idol. Nasama ang gayat mga idol ng operator namin dahil lihis na ang guide bar. Kaya pagdating sa matitigas, hindi na pare-parehas ang laki. May makapal, may manipis, may malapad pa. Tungo. Yeah, panay ang pangangain. Hey!
Gihin mo dyan, mabato yan. Oo. Yeah, paano yung pangangain mo ay? Paano mga idol? Thank you for watching ulit. Ingat kayo palagi. Bye-bye!